Yung ano eh.
Kung ano tayo, concern tayo sa ating paligid, di ba?
So, ibig sabihin talaga, kailangan lang talaga yung rapport eh, no?
Oo, tama.
Nung barangay at nung taong bayan. Ano, yun yung pag ano lang, oo, komunikasyon lang talaga.
Oo, yung komunikasyon lang talaga, komunikasyon lang.
Oo.
Tapos konting pasensya na rin, siyempre.
Oo, kasama dapat yun.
Pagka ganun nangyari, wala pa yung truck ng basura at papasok na tayo sa ating pinagtatrabahuan, di ba?
Huwag mo nang iwan sa pintuan na may pintuan.
Eh di naman,
Ang nilalaman ng mga usaping ito ay sariling pananaw at personal na saloobin ng mga individual patungkol sa mga isyung ito at walang kinalaman ang patnugutan ng programang ito.
isang magandang umaga po muli sa inyong lahat. Ako nga pala si Wilmer mula sa Hardin de Aguila at ang aking partner na si
Kasamang Jonas, ang inyong pambansang sulsulero, dito lang yan sa Kapehan sa Hardin.
yan, bali kasamang Jonas, no? Bali medyo nagiging seryoso, no, yung usapin na to. Kaya gusto kong buksan sana, no, at ipaunawa sa lahat yung usapin ng problema natin sa basura, yung collection ng ating basura sa community.
Okay, sige. Magandang magandang topic ito eh. Pero sasabihin natin yung nakikita natin problema. Magbigay na rin tayo ng suhestyon para paano masusolusyonan ito.
Oh, yun.
Okay.
Magandang ano diyan, paano ba yung solusyon? No, kadalasan kasi, no, may mga nakaimbak o nakatambak na mga basura.
Okay.
Sa experience namin, no, sa aming lugar, laging may nagtatapon ng basura kahit na wala pa yung truck ng basura.
Okay, oo.
Sana kung may basura tayo, dapat iaayon natin sa oras na kung nandiyan yung truck ng basura para maiwasan natin yung pagtambak ng mga basura.
Ako, sa akin, experience ko rin yan eh.
Mm.
Lalo na pag yung mamamalengke ako.
Mm.
Along, ano, yung, ano, oo, sa may talipapa namin.
Sa lugar niyo, sa talipapa ninyo. Mm.
Grabe. Nakakaawa yung ano, nakakaawa yung may pwesto, lalo na sa umaga, tambak ng basura.
Mm. Mm, mm. Mm.
Ibig bang sabihin, hindi, walang schedule kaya yung truck ng basura o tao na lang mismo talaga naglalagay diyan para lang luminis yung area nila, tatambak doon sa harap ng may harap.
Oh, yun ang problema natin diyan kasama Jonas, ano, dahil nga sabi natin dapat meron tayong pananagutan palagi, no, dahil alam naman natin na yung basura ay hindi maganda sa kalusugan pa rin ng mga tao.
Mm. Okay.
Oh, ang inaano nga natin diyan dapat maging responsible din tayo, no? I-segregate natin yung basura natin, no?
Mm.
Dapat maging ganun yung konteksto natin palagi sa ating pamumuhay.
Lagi yung mga pananaw natin dapat gano'n eh, no? Yung diretso yung ano.
Oo, oo.
Kaso may mga kababayan din naman tayo kuminsan talaga na bahala kayo diyan, tutal, naitapon ko na yung basura ko, di ba?
Mm. Eh, ang tanong nga diyan, 'di ba, na kanino ba talaga yung problema?
Nasa paghahakot ba ng basura o sa nagtatapon ng basura?
Ayun, yun yung magandang talakayin dyan.
'Di ba? Mas ganun eh, oo.
Oh.
Kasi kanino ba natin isisisi 'to? Parang ganun, 'di ba? Sa'yo ba?
Na-delay lang yun. Oh, na-delay lang yung truck ng basura.
Na-delay lang yung truck ng basura, sabi natin ganun.
Magagalit na ako halimbawa, nagtapon ako ng ano, sa harap ng bahay ko mismo nakatambak. Hindi natin alam, baka may problema rin naman yung naghahakot ng basura.
Mm.
'Di ba?
Yan, dapat ganyan ang ating pagtingin, ano, na dapat, oo, na lagi namang humahakot ng basura, pero, 'di ba, napupuno kaagad 'to.
May schedule yan eh, alam ko eh.
Bakit napupuno?
Yun.
Ibig sabihin, 'di ba, madami kang magtapon ng basura, dumami yung pagkonsumo mo, 'di ba, ng mga basura.
Madami. Mga plastics, mga kung ano-ano.
Mga plastic, ba, kung ano-ano, 'di ba? Huwag naman natin ibagsak yung sisi sa mga kolektor, 'di ba?
Bukod pa dun sa delay dun sa transfer station, siyempre pila rin yan.
Hmm.
Pag bago sila makapagtapon ng ano, pipila rin sila.
Oo, oo. Tapos yung ibang naka-ano rin diyan, posibleng napaplatan din ng, 'di ba, nagkakaroon ng problema yung engine nila, 'di ba? Hindi naman gano'n karami siguro yung panghakot nilang basura. Basta yan, bawa sa lugar ninyo, kung may 5 diyan, 'di ba, na naghahakot ng basura, eh biglang naging 4 na lang, 'di ba?
Kukulangin na talaga.
Kukulangin na talaga, 'di ba? Kaya ang nangyayari, naiiwanan yung ibang mga basura, hindi na ihahakot kaagad. Kaya yung iba na garbage truck, bumabalik pa yan para balikan lang. Pero ang nagiging problema nga doon, kasama ni Jonas, ay yung oras, nagdudulot na rin to ng traffic eh. Nagkakaroon na rin siya ng traffic. Tapos siyempre, nakakaparwisyo na rin sa mga pumapasok sa trabaho, sa mga nagtitinda gaya ng sinasabi mo, diba?
Idagdag mo pa rito yung mga bata na naghahakot, yung tamad lumabas yung ano, yung may-ari ng bahay, ihahatid ng bata, babayaran nila.
Binabayaran. Mm. Pero posible rin naman na may pasok sa trabaho yung ano, kaya inuutos na lang, ano, mga ganun tipo.
Okay. Eh, pag ang bata inutusan mo at naiwanan ng basura yan, lilingon lang ng dalawang beses yan, iiwanan na kung saan niya nilapag eh, di ba?
Yun ang mga problema.
Yun yung isang problema eh. Maliliit siya pero madali naman talagang solusyonan. Meron pa ako isa napapansin.
Mm.
Ano sa palagay mo yun? Yung mga kasama natin na, yung nasa truck, yung ano ba tawag dito, mga palero, palero, palero.
Oo. Palero, palero, palero.
Ayan, ano tayo dyan eh, tawag dito, saludo tayo dyan sa mga yan.
Siyempre, oo.
Kaya lang, okay lang ba yon na tuwing hihinto sa magpipick up sila ng basura eh, magsasabi, ate, kuya, pang-almusal lang.
Na alin? Mm.
Tama, okay lang ba sa'yo yon?
Oo. Para sa akin, okey lang yung gano'ng bagay kasi nakikita rin naman natin yung hirap nila, no, sa pagtatrabaho nila, 'di ba? Kumbaga, ano na lang natin yun, eh, parang ano bang maitatawag natin dun na Ano,
Ano to,
nasa atin na yun eh.
Pampalubag loob.
O, pampalubag-luwag na yun eh, di ba?
Pero kung titignan mo naman yung truck nila, puno na. Pag umakyat ka, may bakante. Puro ano, kalakal.
Oh, yun, di ba? Kasi sinasabi nga natin, di ba, may pera sa basura eh. Kaya kung ikaw, isa kang residente sa isang lugar, di ba, pwede mo pagkakitaan yun eh, lalo sa mga HOA natin, di ba, kung paano ima-manage yung mga ganyang problema sa basura.
Katulad ngayon, no? Katulad ngayon, bare months, Bare months na. Pero ako talaga nagbibigay ako dyan, ha.
Oo.
Nagbibigay ng sobre yan eh. Pamasko na lang, oh, pang ano na lang natin sa kanila yan eh.
Oh, pampalubag loob na lang.
Pampalubag loob na lang natin sa kanila yan eh, na ano. Na, Wala, sa pananaw ko wala yun.
Tingin ko wala namang masama doon, no? Walang masama ron.
Na, yun yung pamamaraan din natin na maipakita na sumusuporta tayo doon sa mga ginagawa nila.
Tulungan lang talaga yan. Yung, pero paano nga ba natin i-resolve yan? Meron ka bang nakikita na ano, irerekomenda, pwedeng irekomenda para masolusyonan natin yung truck ng basura? Ay, yung ano pala, yung problema sa basura.
Paghahakot, paghahakot.
Oo.
Tingin ko ano, kasamang Wilmer, ano eh, constant monitoring, tsaka yung pakikipagkomunikasyon doon sa mismong ano, truck na naghahakot ng basura, kung saan man sila sa dispatching nila. Dapat meron komunikasyon diyan na ito ngayon yung tambak ng basura, o baka pwedeng i-ano natin to, i-priority natin tong lugar na to.
Oo.
Yun yung nakikita kong isang solusyon diyan eh.
Oo. Pero pwede rin siguro na ano na meron tayong number din mismo mula sa ano na yan, sa humahakot ng basura o Armon Department.
Mm.
Parang kung anong department man yung humahakot diyan ano, na itawag din natin.
Ah,
Kung nakita natin na nagtambak ng basura diyan, itawag lang natin sa kanila para malaman din natin kung ano ba naging problema.
oo. Oo.
Pero lagi naman silang tumutugon kaagad, mabilis silang tumutugon sa mga bagay na yun eh.
Para hindi, yung pagtugon nandiyan eh. Kaya lang, <clears throat> ang minsan kasi ang nagiging pagkukulang dito eh, yung maiparating sa kanila kung ano yung concern eh.
Oo, oo.
Tapos na daming nagagalit, di ba? Yun yung ano eh.
Yun ang mabigat doon na ano, lalo sa mga officers 'no, sa mga lingkod bayan, 'di ba?
Oo.
Lagi sila yung nasisisi palagi 'no, sa mga bagay na pero ang sagot lang pala diyan yung communication lang, 'di ba dapat iparating lang din ano?
Oo. Na, oo, oo, na, nakita, may mga nakapaskil naman tayo mga hotlines natin dyan. Kung walang text or PM, di ba?
Oo, i-text. O kung ano tayo, concern tayo sa ating paligid, 'di ba?
Yun yung ano eh. So ibig sabihin talaga kailangan lang talaga yung rapport eh, no, nung barangay at nung taong bayan.
Oo, tama. Mm.
Ano, yun yung pag-ano lang pa, oo, komunikasyon lang talaga.
Oo, yung komunikasyon lang talaga, komunikasyon lang.
Oo.
Tapos konting pasensya na rin siyempre.
Oo, kasama dapat 'yun.
Pagka gano'n nangyari, wala pa yung truck ng basura at papasok na tayo sa ating pinagtatrabahuhan, 'di ba?
Huwag mo nang iwan sa pintuan na may pintuan.
Puwede naman oo, puwede naman ipagbilin ano, pagbilin na lang 'yan, gano'n para maitruck lang yung truck.
Meron kasi, meron talaga ako, ito experience ko to.
Mm.
Ako, naghahatid ako ng apo ko ng alas 6 ng umaga, papasok sa school eh. So, ibig sabihin, paglabas mo, may basura doon sa kanto.
Mm. Mm, oo.
Ibig sabihin to, iniwan ito nung papasok ng first shift.
Oo.
Kasi wala, eh, iniwan na lang. Sana
Pero nahahakot naman, no? Tama, 'di ba?
kaya
May dumarating naman ang truck ng basura, no?
Kaya lang, hindi magandang ehemplo yon, kasamang Wilmer, na bibit-bitin mo yung, ano mo, malinis yung bahay mo, bibit-bitin yung basura mo. Lilingon ka lang din ng konti, iiwan mo doon, di ba?
Iwanan mo na, pagka wala nakakita, no?
Di ba? Although, may darating naman na truck, eh, mga 7 o'clock, pero parang nakakasama lang ba ng loob? Na ganon, ganon yun.
Oo, ayun, mga hindi responsableng ano yun, kapitbahay.
Hindi naman, kukunti lang naman yung mga yan.
<laughs> Oo.
Konti lang yan. At alam ko naman, yung itong lugar natin, eh, puro responsable ang karamihan dito. Eh, almost 80 o to 90% na sumusuporta naman doon sa mga proyekto o mga programang inilalabas ng ating barangay.
Oh, yun nga ang sinasabi lang natin talaga na kailangan lang magtulungan tayo. Wala namang ibang magre-resolve ng mga problema na kundi tayo, di ba?
Tayo rin eh.
Sa grounds pa lang tayo na eh.
Hindi pwedeng ano, hindi pwedeng ano, kasamang Wilmer, hindi pwedeng ayusin ng taga-Bulacan yung problema ng barangay natin eh, di ba?
Yung bayanihan lang, patupad lang natin yung bayanihan.
Tayo-tayo mismo.
Tayo-tayo lang. Oh, yun.
Yun, yun.
Yung kapwa tulungan lang din, parang ganun. Yun, kasamang Jonas, talagang maiksi lang yung panahon natin, ano? At sana naipahatid namin yung mensahe namin para sa lahat, para sa mga manonood natin. Sana may matutunan tayo doon at isabuhay din naman natin, no, yung ating mga karapat-dapat na gawin o ambag sa ating komunidad.
Responsibilidad ng bawat mamamayan ang pag-ambag ng ikakaayos ng ating pamayanan.
Yun, tama yun. Napaka-iksi po talaga ng oras natin para sa mga bagay na to, sa mga paksa na to, no? Sana may natutunan po ang lahat ng mga manonood namin dito na maging responsable po tayo para maisaayos po ang ating komunidad, lalo na po sa issue na to ng basura. Muli, ako si Wilmer mula sa Hardin de Aguila.
Kasamang Jonas po, ang inyong pambansang solsolero. Dito lang yan sa Kapihan sa Hardin.
Dito lang yan sa Kapihan sa Hardin. Tayo nagkakabulot na tayo.
Hehehehe. <laughs>